Yo, magandang araw mga kabubog ano. Dito na naman tayo, bablog na naman tayo ano. At nandito nga tayo sa kwan. Yung isinauli sa ating kwan ano, uh, sidecar ano na ginamit sa loob ng limang taon. So sinuri nga natin mga kabubog kung bakit mm, isinauli sa atin ano. So ang nangyari pala mga kabubog ay kuwan na pala. Talagang napagsawaan na ng husto ano. So pili-pilipit na ano, pili-pilipit na yung mga lock, yung kadena, wala na ano. So pinadala na natin to kahapon dun sa gawaan at umubos na nga ng mahigit four hundred sa pyesa. Subalit hindi pa rin kuan ano, hindi pa rin tumino ano. At mm, yun nga, naglalak daw yung mga preno dito ano. At sabi nung isang kuan, medyo mahina na raw bumatak ano, at kailangan ng ipabaak o ipa-overhaul. So wala namang problema dahil ipinamigay na nga natin to eh. At mm, isinauli nga lang sa atin. Kaya lang siguro kaya ibinalik na sa atin ay sa tingin nila ay wala nang pakinabang sa kanila ano. At mm, kaya na nga bumili ng bago. Kaya kuan, pasalamat naman tayo at ibinalik sa atin dahil eh, talagang ito mga kabubog ay napaka-memoryado sa atin ano, napaka sentimental value ano. Dahil kung hindi ko naikwento sa inyo mga kabubog nung araw, nung magsisimula pa lang ako, nung kinuha ko tong hulugan ay nagkataon na na-ospital ang misis ko ano, at mm, apat na buwan niyang nakumpine sa ospital, kasabay na hinuhulugan ko to. Nangungupahan pa ako ng bahay at mm, uh, nag-aaral pa yung mga anak ko ano. Pero na-survive ko, ito nag-survive sa akin ano. Nakikipagsuntukan pa ako sa crossing dahil namamasada ako ano sa S M at mm, nakikipagbuayahan ako doon ano. At mm, ito'y dating pampasada mga kabubog. Kaya yun ang istorya nito. Ito'y dating pampasada, dilawang plaka ano. Tapos nung matapos yon ay kuan, ah, pinakabitan ko rin to ng sumayan ano, at hindi rin nga nag-click. Ay ang ginawa ko, yun nga, pinakabitan ko naman ng kuan, pangkalakal ano. Kaya ang daming pinagdaanan nito ano, memorable sa atin to. ten years na nga ito mga kabubog itong motor na to ano. At ang labanan nga namin doon sa kuan ay pag nakalimang taon siya ay kanya na ano. Ngayon mga kabubog, pag-usapan natin, lugi ba ang isang may-ari ng junkshop kung sa loob ng five years ay ibibigay niya ang motor doon sa kanyang kuan, magbubuti o eco aid? So labanan kasi namin dito mga kabubog ay may kuan ano, may maintenance na singkwenta pesos araw-araw ano. At para kung masisira ay doon kukunin ang mga ipagpapagawa ano. May pondo mga kabubog. Ngayon, depende yan mga kabubog kung yung maintenance ay kayo ang may hawak ano. Kasi kung kayo ang may hawak ng maintenance, Kung susundin nyo ang patakaran na araw-araw ay singkwenta, may biyahe o wala, ay talaga namang sa loob ng five years ay makakaipon kayo ng humi-, humigit kumulang o mahigit ninety thousand. Walang paltos yun mga kabubog sa loob ng kwan, five years, no? At mm, sabihin na natin na forty-five thousand ang magastos sa maintenance, ay may matitira ka pa rin forty-five thousand, ano? At mm, sabi nga, yung forty-five thousand na yun ay hindi mo naman patitinggahin yun at gagamitin mo sa negosyo yun. At pwedeng maging triple, doble sa loob ng limang taon, ano? Talagang napakalaki ng papakinabangan mo. Ano? Kahit mm, pasabihin binili mo yung motor na yan ng cash, ay mababawi mo at mababawi yung ibinili mo, ano? Di ba? Kasi five years eh. Hmm. Eh siyempre, sa iyo pa nagbebenta yon. Magkano rin ang kikitain mo dun? Obligadong sa iyo magbenta ng kalakal yon, yung iyong kwan, yung iyong tagapamili, ano, sa loob ng five years. So talagang maganda, maganda ang kikitain mo. Ngayon ang tanong, yun bang kwan, yun bang Eco Aid mo, lugi ba siya? Ay, hindi rin siya lugi mga kabubog. Kasi yun nga, magbalik nitong sidecar, kaya nga ibinalik, eh kaya nang bumili ng bagong motor, ano, nakapagpagawa na ng bahay at mm, nakabili na ng mga kahayupan, ano. At mm, talaga namang bawing-bawi na, ano. At mm, mas, mas matindi pa noon ay kung sila ang may hawak ng maintenance, ay talaga namang ah, hindi sila lugi kahit ibalik nila, ano, kasi nasa kanilang maintenance eh. Ano, sabi nga natin sa singkwenta na lang araw-araw, forty-five thousand kalahati. Sabihin na natin maalis pa yung kalahati ng forty-five thousand, malaki pa rin, ano, mga kabubog, ano. Yun nga lang, kung hindi sila nagme-maintenance, eh talaga namang mapapadaing, ano, kasi pagka nasira ay biglaan, ano. At ito naman mga kabubog ay sa loob ng five years ay hindi pa na-overhaul, ano. Pero nabaak na ang makina nito. Pero yung sabihin na overhaul, hindi pa. Ano, kaya talagang kuan, ano. At saka napakaraming pyesa nito. Walang problema sa pyesa pag nasisira, no. Dahil marami tayong nabibiling pyesa na surplus. Halos labor lang ang binabayaran pagka nasisira ito, ano. Kaya napakatipid nito, no. Kaya kung tutuusin mo sa loob ng five years na singkwenta araw-araw ay talaga namang bawing-bawi ako, ano. Bawing-bawi ako sa kwan, sa pagkakabili ko, ano, mga kabubog. Bukod sa five years nang nasa akin, bago ko pa ibigay sa kanya ng five years, di ba? Kaya hindi tayo manghihinayang na ibigay natin, ano. Kaya lang hindi natin alam kung bakit inabandona na tayo, eh inabandona pa rin yung ating motor, ano. Nakakasama ng loob na inabandona na tayo, eh inabandona pa rin yung ating motor, ano. Kasi nga may sentimental value yun sa atin na para bagang kung yung motor ay may kwan lang na magsalita na Matapos mo kong pakinabangan ay aabandonahin mo na lang ako, ay ganun siguro mangyayari, ano. Pero ganun pa man ay nagpapasalamat tayo, no, dahil napabalik sa atin. So yun lang mga kabubog, naikwento ko lang, ano. At sana magkaroon kayo ng ideya, no, sa gustong magpabiyahe ng motor. Siguraduhin nyo lang na tapat sa inyo, hindi nagbebenta sa iba, hindi nagpapalusot. Sinasabi sa inyo ang tunay na timbang at mm, tapat sa inyong kuan, ano, usapan, no. So yun lang mga kabubog, ano, naikwento ko lang. At mm, sana naman eh ah, hindi ako naka-offend ng damdamin ng iba at wala tayong nasagasaan tao. At magkaroon din ng ideya sa gustong pasukin ng ganitong negosyo, ano, at gustong mamasukan sa ganitong kuan, labanan ng pagninegosyo. So maraming salamat, yun lang mga kabubog, at follow sa Kabubog Junkshop Vlog sa Facebook at subscribe sa Kabubog Vlogs sa YouTube.